Okay ito, Sheriff ah. Sino gumawa nito?
Ako! Sus.
Marunong ka pala mag-drawing. Hindi mo nasabi sa akin ah.
Sige. Piece of cake.
Ang sabi mo, buhay na buhay yung ano, buhay na buhay yung ano.
<laughs> Oh, siyempre. <laughs>
Ano to, ba't may para may dalang tuldok mo sa taas?
Puno yan. Diyos ko.
Puno ba yan?
Minana ko pa kay Juan Luna yan. Yung ganyang ano. Sa kamay.
Yung tiradang ganito?
Oh, yung kamay.
Talaga naman, oh, kuha mo ah.
Diba?
Gitnang-gitna pa yung puno to ah.
Oh, nakita mo yung pwestuhan natin.
Oo, ito, oh, kitang-kita.
Oh, diba? Oh.
Talaga, detalyado.
Ah, siyempre.
Detalyado, pati yung araw eh, tsaka yung mga ibon eh.
Oo. Eh, kamag-anak nga namin si Leonardo da Vinci dyan kasi. Ha?
Ah, lahi niyo ba yun?
Oo. Mag-asawa dito yung ano niya eh, yung parang pinaka-apu-apuhan sa Pilipinas.
Ah, kaya pala.
Oo.
Oh, so Phil-Am din ang ah, Phil ano, Phil-foreign din pala sila.
So, oh, minana. Minana ng tatay ko. Kaya minana ko yan sa tatay ko.
Ah, talaga? May ano sa tatay mo to?
Oo.
Ba't pintor din ba yung tatay mo?
Hindi, barbero.
Ayos ka, barbero.
Tama na. Tama na, nalulungkot na nga ako eh.
Oh, bakit ka naman malungkot na naman ngayon?
Hindi nga kasi, nalungkot nga ako.
Isa ko dito eh. Mababa, bakit naman?
Kasi may, mahimbing nga yung tulog ko, na naginip ako. Na nakasakay daw kami sa cruise ship.
Ano panaginip mo? Uy!
Eh, ang laki ng cruise ship, ang laki, ang dami.
Oo, cruise ship eh.
Kaso, lumubog kasi may bagyo. Lumubog.
Lumubog siya.
Oh, pero nakaligtas ako, nasa isang island ako.
Nakaligtas ka.
Oo, may kasama nga ako, eh, tatlong babae. Sino nga?
Tat tatlong babae?
Tatlong babae.
Oh, pamilyar talaga. O sige, sino mga kasamang babae dyan?
Oh, si Ivana, si Christine Reyes, tsaka si Maui Taylor.
Uy! Uy! Ay, yan ang mga idol natin talaga.
Nag-bathing suit nga kagad kasi white sand. Kaso nga nakakalungkot.
Ah, nasa isla kayo, kayo kayo lang.
Oo, oo.
Apat, bali apat kayo.
Apat kami.
Okay, okay. O, tapos, o, ba't nalulungkot ka?
Ang si sexy.
Hindi pa ka, hindi ka ba natutuwa kasama mo yung tatlo?
Babae din ako eh.
Hindi pa ganun nangyari.
Aray!
Oh, alam ko yung ano eh.
Aray! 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 Oh!
Eh, pero yung babae ka.
May panaginip ka rin.
Hindi kaya nga kanina kasi parang ganyan din yung napanaginip ko. Parang pares na pares ng cruise ship din.
Oh, hindi malungkot ka rin.
Medyo.
Oh, bakit? Ano ba nangyari?
Kasi ano eh, ganun din. Andun din sila Maui Taylor, Christine Reyes, Ivana.
Ganun din. Maui. Oh, Christine. Oh.
Magkakasama kami.
Ay, ba't malungkot ka?
Pero hindi naman ako babae. Talagang lalaki ako.
Oh.
Kamukha ko nga si Piolo sa panaginip eh.
Doon din.
Doon din sa isla na yun. Eh, gulat ka ako, hindi kita nakita eh.
Hindi mo ako naki... Andun ako, nakaitim ako eh.
Nakaitim ka doon? Kaya pala parang lima yung babae kasi tatlo sila, dalawa ka.
Oo.
So, kaya pala parang naging lima.
Ay, ba't mas maraming babae yung sa'yo?
Eh, dalawa kang sukat mo eh.
<laughs> Hayop ka. Ay, tuloy mo.
O, yun na nga.
Oh.
Hindi.
Sa cruise ship to, ha?
Oo. Eh, sa akin naman kasi.
Y- yung may ano, yung may wagyu sa kainan.
Oo. Yun na yun.
Tapos yung, yung gwardiya, yung sexy labas yung cleavage na gano'n. Ayun nga, doon nga, doon nga, doon nga.
Oo, yun mismo.
Oh.
Tamo, pares para tayo kapalaran. Hindi lang kita nakita kasi babae ka pala din doon.
Kaya nga babae nga ako doon, hindi ko alam kung ano yung tsura ko.
Ako naman, okay na sana eh.
Kaya, oh.
Kamukha ko nga si Piolo, macho. Ma- Oo.
Ayos yun sa'yo, ba't malungkot kaya? Piolo, Christine Reyes, Maui, Ivana, may iba pang babae.
Oo, Piolo, macho, macho. Oo, oo, kasama ko. May iba pa. Komple.
Nakatupis din.
Lahat, nandun na lahat.
Doon sa White Sand Island. O di, sarap nun, Piolo.
Yes. Kaya nga, palakad-lakad pa ako eh.
May, may ano ka abs.
Abs, kompleto.
Ay, malungkot ka man nun eh, ako babae.
May konting problema eh.
Bakit?
Silaki lang ako ng langgam.
Anak ng puta ka.
Eh, teka, teka.
Ano gagawin ko eh?
Teka.
Wala akong ano dun eh.
Yun pala. Teka lang ah. Langya ka. Mas malungkot nga yun sa'yo. Hello. Ah, Pidol. Kay Pidol po. At sandali lang po. Sa'yo raw.
Sino?
Mister Uy.
Ay, Chinese.
Ay, Mister Uy.
Pera yan, pera yan, Brad, pera yan.
Eh, sige, sige, sige. Pera, pera.
Yeah, oh, sir, good afternoon. Mister Uy. Ah, oo, tuloy tayo. Ah, hindi. Ay, kasi kung five million lang tayo, hindi ubra. Para isang trabaho na lang, fifteen million na natin. Walang problema, kayang-kaya, Mister Uy. Gusto ko magdala ka pa ng mga sako para magbilangan na tayo eh. Ganun ako ka-ready, Brad. Ano ka ba naman? Basta sure tayo, ah. Oo, kasi ipapangako ko na yan. Oo, yung mga tauhan ko, ready ko na. Basta fifteen, fifteen million, ha, sarado tayo. one five, ha? Okay, okay. Sige, sige, sige. Oh, sige, bye-bye. Bye-bye. Oh, sure na, sure na, sure na.
Ang tibay mo, pre.
Easy money.
fifteen million?
Ikaw, eh, pa-vlog-vlog ka pa. Nakita mo ako, isang tawag lang.
Bigatin na pala to.
Oh, ay, ikaw lang.
Mag-apply na lang kaya ako sa'yo. Tigilan ko na itong pagbablog.
Eh, ikaw lang eh. Nagtsatsaga ka pa dyan eh.
Pamalengke lang to.
Pamali. Nakita mo ako, isang tawag.
Oh.
Wala pang, wala pa five minutes eh.
Kanina five million, naging fifteen million.
Gusto ko nga isang trabaho na. Nakita mo, magbibilangan nga kami, oh.
Stocks ba yan?
Sako, hindi. Eh, alam mo naman yung negosyo natin eh.
Grabe naman yun. Ganun kabilis.
Oo. Ganun kabilis.
Eh, nag-hello Mister Uy ka lang, five million.
Oo.
Hindi, fifteen million.
Oo, eh para isang bilangan na. Nakita mo naman eh.
Pero yung lalagyan niya, isasako niyo, oh.
Pinadala ko na ng sako. Oo, syempre.
Parang hindi halata, no?
Oo, syempre.
Kasi mahirap na, maraming ano ngayon.
Oo.
Teka, ano ba yung negosyo niyo?
Toge.
<laughs>
Eh, kita-kita na nga eh. Kaya nga sako eh.